For today's ganap nga ay i-share ko lang sa inyo kung ano nga ba ang mga kaganapan sa buhay namin kahapong Pasko. Aga pa nga lang ay may dumating na nga na van dito sa amin at nagtaka nga ako kung kanino to. Pero dahil si BEBU nga ang bumaba, panigurado sa amin tong dalawa, naksyota. Tama nga kayo nang narinig dahil bago matapos ang twenty twenty-three, eh meron pa ang isang humabol na fully paid. Ang kaibahan lang eh hindi nga to brand new at this time. Pero syempre ang importante fully paid pa rin.
Pero
Hmm. Alam nyo ba guys, na bata pa lamang ako, eh pangarap na pangarap ko na talaga na magkaroon nga kami ng sariling van. Dati kasi ang pananaw ko sa buhay, kapag ka meron kang sariling van, eh Diyos ko, napakayaman nyo na. Iba nga yung level ng saya ko ngayong araw dahil masasabi kong anytime pwede na kami magpunta ng Ilocos kasama ang pamilya ko. Ay grabe, mapapa-thank you Lord ka na lang talaga sa sobrang daming blessing na dumadating dahil pangatlong sasakyan na nga namin to ngayong taon.
ay pero
Pero ang pinakarason talaga kung bakit kami kumuha ng van, eh kailangan na kailangan na talaga namin para sa business nga naming Okoy King.
gra
Grabe, kung alam niyo lang, pangarap na pangarap ko magkaroon ng sariling van para hindi na nga kami naghihiram o nagre-rent tuwing gusto namin umalis ng pamilya ko. Talaga namang merry ang Pasko namin ngayong taon dahil pwede na kami magpunta ng Baguio kahit anong oras namin gustuhin, naksyota. Fast forward, kinagabihan nga ng December twenty-four, eh nag-D I Y photoshoot na lang kami dito nila BEBU dahil naalala ko, Diyos ko, wala pala kaming pang-post mamayang alas dose ng hating gabi. After naman namin mag-photoshoot ay bumaba na nga kami dito sa kusina para nga kumain na at time check, alas dose na, ilabas na ang mga Graham, maligayang Pasko sa ating lahat. Yung Christmas nga ay napagdesisyonan namin ni BEBU na dito kami magsa-celebrate sa kanila at kapag New Year naman eh sa amin sa Pampanga. Taon-taon nga tuwing Pasko dito sa kanila ay nagbibigayan nga ng regalo at nakakahiya nga dahil hindi kami nakapag-prepare ni BEBU. Alam nyo naman, okay lang ang kaya naming i-prepare sa inyo, naksyota.
Alam
Taon-taon din tuwing binibigyan nga ako ng regalo nitong si Mami, ang lagi niyang ibinibigay sa akin ay mga panty. Siyempre kung panty ang akin, brief naman ang kay BEBU kasi daw baka magpunta kami ng Japan na mga luma yung dala naming panty at brief. Forward, hindi ko na nga namalayan ng oras, may serve nga pala ako kaya naman wala nang tulog-tulog, diretso na agad ako sa simbahan. Araw na nga ng Pasko at sobrang saya ko nga dahil ngayon lang ako nakapag-serve na lima nga yung pari. After nga ng misa ay lumabas na nga kami para nga ipa-bless yung bago naming sasakyan na van. Wala pa nga pangalan itong bago naming sasakyan pero pwede nyo naman pangalanan basta fully paid ang apelido. Bago kasi namin to ibiyahe ng ibiyahe, syempre kailangan pa rin namin tong ipa-bless kahit hindi nga ito brand new. Sakto nga Paskong Pasko ngayon at nagbabalak talaga kaming umalis, kaya naman naisipan talaga naming maipa-bless ngayong araw.
New.
Ma-bless na nga itong sasakyan, eh dali-dali na nga kaming umuwi ni BEBU dahil panigurado eh marami nga nag-aabang na bata sa amin sa bahay. At hindi nga kami nagkakamali dahil pagbukas na pagbukas pa lang namin ng pinto, eh meron na nga sumasayaw ng kampana.
Ay. Ganito
Ganito na daw kasi ang modern na pamamasko ngayong taon, Diyos ko. Syempre, taon-taon hindi pwedeng mawala yung mga nagiging inaanak natin bigla tuwing Pasko. Di na nga kami natulog ni BEBU dahil mayat maya nagpaparinig na nga itong mga kasama namin sa bahay. Kaya naman inabot na nga namin yung mga ampaw na pinrepared namin para sa kanila. Tingnan nyo naman to si Mami, pati siya ay napapasayaw nga ng kampana.
la.
Paano ba naman napakakapal nitong inabot ni BEBU sa kanya? Sana all!
After nga nun, umiglip lang kami sandali at nagbiyahe na nga kami pa uwi sa amin at inabutan nga namin ng mga ampaw itong mga traffic enforcers dahil kahit Pasko pala ay nagtatrabaho sila.
Dala.
Dala-dala nga pala namin sasakyan ngayon itong si Montero fully paid, kaya lang sobrang dumi, kaya naman naisipan namin maghanap na bukas na car wash. Buti na talaga ay meron kaming nakita kahit pang-apat nga kami at sabi ko nga kay kuya, hindi na kami bababa, yung labas na lang ang linisin. Kaya naman ayan, nagmistulang parang nasa aquarium kami habang binobombet-bombet kami nitong si kuya, naksyota.
Ken.
Abay, nakakahiya naman kasing mamasko kung ganito kadumi yung sasakyan. Pinakaka-Montero fully paid ko naman, ubod naman ang kadumi. Nung matapos na nga kami magpa-car wash, eh umuwi na nga kami dito sa Pampanga at inaabangan na pala ako nitong mga pamilya ko, lalong-lalo na yung mga pinsan ko. Dahil ako nga yung pangalawang panganay sa aming magpipinsan, eh taon-taon nagpe-prepare talaga ako ng mga ibibigay ko sa kanila. Alam nyo guys, sobrang saya talaga mag-celebrate ng Pasko, lalo na kapag kakumpleto ang pamilya. Sana sa susunod na taon, eh wala nang kailangan mag-abroad at makapag-celebrate kaming lahat ng sama-sama. Bumubulong nga sa akin to si nanay at si tatay, eh sabi ko sa kanila, bago nila makuha ang mga sobre nila, kailangan din nilang magsayaw ng kampana. Kayo guys, kamusta naman ang mga Pasko nyo? Kaya kung gusto nyo rin magkaroon ng pamasko sa akin, sayawan nyo rin ako ng kampana. Naksyuta? Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in guys, sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong ibet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo nakakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!